Kaya naman, girl, pakita mo na kay Nanay Lani ang picture niya.
Ayan na.
Ano kayang reaksyon ni Nanay? Wow!
Ay!
Kay number two naman, pakita mo na ang picture. Okay. Kay number three naman.
Ay!
Maraming salamat po.
Oh.
Matapos yung makita ang larawan ni Tatay Cris, akyat o baba?
Akyat o baba?
Baba.
Base po sa nakita ninyo,
Akyat o baba?
Ako,
akyat po ba
Ate
nag-iisip.
kayo o baba?
Lani, Ate Len.
Nag-iisip yung dalawa.
Ay, parang ayaw nung dalawa. Uh, uh, umakyat pa rin.
O, pumakyat yung isa.
Ate Len.
Ah.
Akyat po ba o,
Akyat o baba?
O baba?
o baba? Ah, gusto niyo po ng ano?
Ah, matagal.
Oo.
Bakit po matagal, Ate Len?
Ate Len.
Ah, ano po, may kahawig po siya.
Ay, sino?
Ay, sino po ang kahawig?
A friend lang po, a friend.
Ah, friend. May kahawig.
Friend. Na ayaw nyo nang makita o gusto nyo pang makita?
Matagal ko nang hindi nakikita.
Ah, kaya po kayo parang nagdadalawang isip.
Opo.
Kilala nyo po? Yung nasa picture?
Hindi po. Hindi po. Ah, ano lang siya.
Oh my gosh, it's fate. Pag kilala, hindi.
Hindi? Hindi niyo kilala.
Ano po, may hawig lang.
Hawig lang.
Hawig lang. Hindi siya sure.
Hawig, kaya nga po, hawig niya yung isang taong ayaw nyo, kaya, ay, kaya nagdadalawang isip kayo umakyat.
Natag, oo.
Ayaw nyo dun sa taong kahawig niya?
Hindi po. Ah, ano, matagal ko na po siya hindi nakikita kasi. Baka lang, ano lang, baka sakali lang.
Kaibigan niyo po siya.
Ah, may pass po kayo nung...
Opo. Ay, hindi.
Ay, wala.
Friend lang.
Ah,
School,
Hindi, kayo, bakit ayaw nyo pong
friend.
schoolmate.
umakyat agad kanina?
Na,
Ba't parang, ay, pa, parang hindi nyo gusto?
ay. Naisip ko lang po na ano, yun nga yung friend ko na matagal ko nang hindi nakikita. Pero may kahawig lang po siya. Para ka, baka sakaling siya.
Okay. Oh, ah,
Hello?
Oh, hindi natin alam.
inisip niya baka sakaling siya yon. Okay. Si Nanay Lani naman matagal din umakyat, ba't parang ayaw nyo po nung una?
Sa totoo lang po, nagdalawang isip lang din po ako. Pero ah, dahil kasi ah, pwede naman po siyang bigyan ng isang pagkakataon na para baguhin niya yung sarili niya.
Dahil? Hindi, dun sa picture po tayo
Doon sa,
Ah, sa
Physical.
galing eh.
picture.
sa
Physical
Ah, sa
physical po.
na ano?
picture naman po, sa, sa anyo niya, okay naman po, gwapo.
Physical na anyo po.
Eh, ba't ang tagal niyo pong umakyat?
Pero ba't daw po kayo natagalan sa pag-akyat?
Wala lang po, siguro nabigatan lang yung <laughs> pako.
Ah, masasarap din kayong kausap today, no? Okay. So ngayon, si Tatay Cris na. Okay, Tatay, tayo po kayo doon.
<laughs> Sarap ko kausap, ha?
Masasarap kayo sa mga rasunan ngayon, ah. Buti nandito si Joel. Kung di ka nabuking, hindi magiging masaya tong episode na to. <laughs> Ikaw ang nagpasaya ngayong episode na ito.
Oo.
Okay. Tatay Cris, oras na para makita niyo sila ng personal. Nakatayo na po dyan si Ate Lani. Reveal! Estimahin nyo ng isa't isa. Yan ba ang bet mo, Tatay Cris? Close!
Yes.
Iniisip na ni Tatay Cris, ito ba yung tipong i-date ko? Oh, mas gusto ko pa rin yung nakikita ko dun sa <laughs> beer house. Okay, ready na si Nanay Arlene.
Ayan na, ayan na.
Reveal!
Yee!
Oy!
Parang ayaw masyadong tignan ni Tatay Cris, ha? Nahihiya yata siya. Oh. Close!
Len, sunod po kayo.
Ayan.
Nakapwesto na si Nanay Len.
Ano po? Oh, ito, baka matagal ding mag-isip si Tatay Cris kasi baka may maalala din siya.
Ano yung maalala niya?
Para na-order ko to ng pineapple juice.
Ayan, magkikita na sila!
Oh. Pero matagal ko nang hindi nakikita.
Ang dami silang friend!
Baka siya lang yun. Malay mo yun din ang dahilan ni Ate Len kaya kaya tangina, sila pala yung nagkita.
Sila pala yun.
Eto na!
Open!
Ah!
Oh.
Oy!
Oh, close!
Oy!
Siya, nga, siya po ba yun, Nanay Len?
Ah. Siya po ba yung friend nyo? Ah, hindi.
Eh, hindi.
Sige po, balik po kayo dito.
Hindi. Okay. Tatay Cris, nakita niyo na po sila ng personal. Siyempre, may mga naramdaman kayo, di ba? May mga naisip kayo. Pantay-pantay ang kanilang mga ano, hina, uh, tinutungtungang baitang ngayon. Para kay Nanay Lani, akyat o baba? Ay, Nanay Lani, bakit po kayo umakyat?
Wala pa po. Wala pa po.
Oh, at saka hindi po kayo ang magde-decide, mother.
Wala pa pong...
Wala pa po. <laughs> Na-excite lang, na-excite lang.
Umakyat si Nanay Lani, bet niya. Bet na bet.
Oo. Nanay Lani, kung ikaw ang tatanong, gusto mo paakyatin ka?
Nanay Lani, kausap po kayo.
Gusto niyo po bang paakyatin kayo?
Opo.
Ah.
Eh?
Tatay Cris, para kay Nanay Lani, akyat o baba?
Baba.
Ah, baba.
Ay,
Sa kadahilan ng?
Bakit niyo po pinababa si Ate Lani?
Parang ano eh. Parang hindi ako sure.
<laughs> Parang di ako sure.
Parang hindi siya sure.
hindi siya sigurado.
Nag-iisip pa si Tatay Cris.
Hindi siya sure sa nararamdaman niya.
Oo.
Okay.
Loading pa daw, load.
At tare, na sa edad niya, hindi ako sure sa feelings ko.
Hindi ako sure.
Yeah.
Ah.
Sa fifty-eight na.
Sa fifty-eight.
Pwede naman daw.
Eto na para kay number two, kay Ate Arlene. Akyat o baba?
Baba din.
Baba!
Ah, baba.
Sa kadahilan ng
Ganun pa rin.
Hindi rin siya sure.
Hindi ka sure.
ang K J mo, ha?
Hindi ako sure.
Hindi rin daw sure?
<laughs> Ayaw magsabi ng dahilan. Hindi ka sure saan.
Na maging partner.
Ah.
Okay. Eto na tayo kay Ate Len. Ang pinakamatagal na umakyat kanina at magdesisyon nung nakita ang picture mo.
Yee!
Para kay Ate Len, akyat o baba?
Bab.
Akyat!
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 Ate Len, pinapaakyat ka, pero nakita po namin sa iyong reaksyon, parang hindi mo gusto.
Reaction.
Gusto nyo, opo. So, sa prangkahang tsikahan, tingin po kayo sa harap, mother. Pinapaakyat niya po kayo. Buong puso po ba kayong aakyat o hindi?
May akit na po.
Ha?
Akit po.
Akyat. O eh, ba't umaarte po kayo ng ganun kanina?
Akyat!
Ano ba yun?
Babae, babae siya.
<laughs> Kasi gumaganon pa siya eh.
Kinakabahan.
Gumasa- sabi niya, sabi niya, gumaganon siya.
Kinakabahan. Kinakabahan lang.
Ah, parang ayaw.
Ah, pero gusto niyo po. Ay, sus, gusto din naman pala yung mga kaibigan
Gusto naman pala.
O, akyat na po kayo.
natin. Ate, La, Ate Len, kayo po ang napili. Kaya naman, maaari na po kayong umakyat hanggang sa taas.
Yee!
Maraming salamat kay Ate Arlene at kay Ate
Pwesto na po kayo.
Lani,
Lani, thank you
Lani.
thank you
Of course,
po.
po.
Ate
Maraming
salamat kay Kuya Joel, kay Kuya Joel sa ating bestie.
Lani and Arlene.
Ayan. Tatay Cris, step in the name of love. Ay, yung kabila po! Huwag yan! Masisira po yan!
Sisira po!
Ayan. Hindi po yan yung dulo!
Dito po! Dito!
Kabila!
Dulo!
Diyos ko por Diyos por Santo, mababasag yan.
Yan! Yan! Yan!
Sa laki ng braso niya.
Ang laki ng kamay!
Bakit iba tong episode today? Mahirap sila kausap. O, next at T N T na.